Uh, magpapadala na po kami ng mga um, imbitasyon. Very important po yung Dolomite uh, project hearing po na ito kasi syempre, uh, it's not just a question of overpricing, which is basically the question that we have today, no, on corruption uh, in all infrastructure projects. But secondly, it's also a question of it's also a question of um, uh, mahalaga ba or importante ba or kailangan ba yung ganito pong mga proyekto? Kasi basically yan din ho yung tanong eh.
Kuhang-kuha ni Bicol Saro Representative Terry Ridon, chairman ng House Committee on Public Accounts, ang inis ng mga D D S o panatikong taga-suporta ni Rodrigo Duterte. Ang dahilan, ang matindi niyang determinasyon na imbestigahan ang isa sa mga proud legacy projects ni Digongyo, ang kontrobersyal na Dolomite Beach sa Manila Bay.
Dolomite is beautiful to the eyes. Period.
Sa kabila ng batikos at mga troll attacks, matatag si Ridon sa layuning busisiin kung makatwiran ba ang ginastos na tatlong daan walumpu't siyam na milyon para sa proyekto ni Digongyo.
Hindi ba sa mga D P W H projects po natin yan? So for example, binanggit po ng D N R, I think a couple of days back, no, sabi nila, parang hindi naman kailangan yung mga uh, ilan sa mga flood control projects na ginawa. Kasi yung mga, for example, yung pong mga D K, wala naman daw pong mga komunidad doon. Hindi ba? Kumbaga, nasa gitna daw po ng kawalan yung pong mga flood control projects. So, so it wasn't just a question of overpricing. It was also a question of, was it ever necessary to actually fund these particular projects? And the same question will be asked uh, on the Dolomite Beach Project hearing. Was the Dolomite Beach Project actually necessary, particularly because it was never part of the NEDA master plan for uh, Manila Bay uh, rehabilitation?
Sa ikalabing pito ng Nobyembre, sisimulan ng kanyang komite ang pagdinig upang malaman kung ang Dolomite Beach ay naaayon sa Manila Bay Sustainable Development Master Plan at sa Writ of Continuing Mandamus ng Korte Suprema tungkol sa rehabilitasyon ng Manila Bay.
Was the Dolomite Beach Project actually necessary, particularly because it was never part of the NEDA master plan for uh, Manila Bay uh, rehabilitation?
Ngunit bago pa man magsimula ang hearing, pinutakti na si Ridon ng mga online D D S trolls. May mga nagpadala pa raw ng mensahe sa kanya na kung saan tinawag siyang bobo. Sa halip na patulan, tila mas piniling gawing katuwaan ni Ridon ang mga patutsada habang naninindigan na ang tunay na isyu rito ay flood control. At nagpost pa siya ng kanyang academic achievement na kung saan sa Harvard University lang naman niya nakuha.
Isa sa mga puntong tatalakayin ng kanyang komite ay kung may koneksyon ang Dolomite Beach sa lumalalang baha sa paligid ng Manila Bay, kabilang ang mga lugar ng Ermita at Malate.
In the first place, yung po I C, I C I proceedings naman po goes back ten years eh. Di ba? So, twenty fourteen, twenty fifteen po yung kanyang starting point. And uh, the Dolomite Beach project was what? twenty twenty. Di ba? So, I think that falls squarely within uh, those that we can actually look into as infrastructure projects. To be very clear, the Dolomite Beach project was a D P W H implemented project, even if it was a D N R originated project.
Imbitado sa naturang pagdinig ang mga kinatawan mula sa Department of Environment and Natural Resources, Department of Economy, Planning and Development, Department of Public Works and Highways, D P W H, Metropolitan Manila Development Authority at Pamahalaang Lungsod ng Maynila.
Hi, Usec. Good afternoon. Um, Usec, the House of Representatives is set to investigate the Manila Bay Dolomite Beach Project on November seventeenth. Uh, lawmakers want to find out whether the artificial beach has contributed to the massive flooding in the capital city or nasunod po ba yung Manila Bay Rehabilitation Plan. Um, does Malacanang support this kind of congressional move to look into the Dolomite Beach Project?
Narito naman ang pahayag ng Malacanang Palace through Palace Officer Auntie Claire Castro sa issue ng Dolomite Beach. May separation of powers daw kaya hindi makikialam si P B B M sa kung anumang investigasyon sa gagawin ng lower house.
Unang-una po, muli, papaalala natin na may separation of powers. So kung ano po ang magiging uh, trabaho at uh, gagawing mga uh, hakbang ng uh, House of Representatives sa pag-iimbestiga dito sa Dolomite Beach, ay yan po ay kanilang uh, trabaho at uh, hindi po hahadlang anumang, sa anumang hakbang ang Pangulo patungkol dyan. At uh, maaari na rin po talagang maging hakbang ito para makita kung talaga ba itong nagkaroon ng anomalya, kung mayroon bang naidulot ito sa nangyayaring pagbaha sa Metro Manila, at uh, kung nakaapekto to sa kalikasan ng ating bansa.
At sa tanong naman na kung politically motivated daw ba ang investigasyon ni Ridon at ang target nito ay ang previous Duterte administration, as always, may sagot diyan si Auntie Claire.
Hindi naman po ibig sabihin na kapag ka po iniimbestigahan ang naka, mga proyekto ng nakaraang administrasyon, ito'y pamumulitika lamang. Ibig po man sabihin kapag ka, uh, pinaiimbestigahan ang nakaraan uh, proyekto na naganap uh, or nagawa nung nakaraang administrasyon, dapat hindi na ito paimbestigahan dahil otherwise it will be considered as politicizing. Parang hindi naman po yata tama yon. Ibig sabihin po nun, kapag ka hindi na ginalaw o inalam ang nangyari noong nakaraang administrasyon, parang libre na po lahat ang kanilang ginawa. So tama lamang po ito. Pero muli, ang sabi ng Pangulo at ang administrasyon ito, hindi po sila makikialam kung ano po ang ginagawa ng mga mambabatas natin sa kanilang pag-iimbestiga.